Pasensya pa ni Lola.
Ano ba? Ano ba tinatawa-tawa mo dyan?
Ayoko.
Dali na. Yung isang tao doon, ayaw niya talaga matulog. Matulog ka na.
Sorry, mahilig ako sa ganito eh.
Ay, apektado. Nakanino ba yung camera?
Naantok na nga ako eh.
<laughs> Tulog ka na, dali. I think I should meme na. Three, five, six, seven, eight. <laughs> Kaya nga,
Mamaya, Lola, i-record mo yan, ha?
Tangina mo, Abi, isa ka pa, buwisit ka.
<laughs> ga gagawin kong ringtone yun. <laughs>
Tatawag mo ringtone.
Tangina niyo.
Hindi, huwag ka mag-alala, hindi ko naman tatapag binidyo ko. Dito nakatapat. Wow, teddy bear na naghihilik. <laughs>
Ay, mahulaan nyo kung sino naghihilig.
Daho ito naghihilik. Sino sa dalawa?
Kay Papa yan, ha?
The rabbit or the bear? <laughs> Napagbintangan pa yung dalawang ano eh.
Eh,
Eh, iya daw siya. Hindi mo to ngayon alam kung paano pagbura-bura nito. <laughs> Kala mo ha?
si Lola kasi.
Hindi. Punta tayo sa selda fourteen.
Tulog na sila doon.
Tulog na yung Zelda fourteen.
Papasukin po natin ang kalagayan sa selda fourteen.
Nakagutom!
Pasok. At nagutom ang mayor. <laughs> Mayor Doma. <laughs> Pasok. Ay, madilim.
Okay naman.
Ay, oy, manigas ka, matulog ka na.
Ako!
Sandali lang.
Hindi! Ang tangina mo, eh, Papa, nakikisama ka eh.
Okay.
Tulog na sila.
Naman yan ang kanta yan.
Tulog na.
Tanga, hindi.
Ay, hindi ba kanta yan?
Kumain kayo, kumain kayo. Puta, kinukuha ano yung pekpek ko.
At nakita ang pekpek niya.
Dili.
Pasok. <laughs>
Tama yan.
Pinasok! <laughs>
Ayaw pa rin talaga matulog. Bakit kaya? Alamin natin.
Nakakot na nga ako eh.
<laughs>
Mapipikit na yung mata ko.
Iba ka mamaya pagtulog mo.
Huwag ka dyan, Abi, putang na mo ah.
Sabi ko sa kanya kanina. Nga pala, pag natulog ka, <laughs> re-record ko yung hilik mo. Daho itong hilik na to. Pero naka, pero nakaganon kayong apat.
Ano ba yung sa ano?
O, apat naman kayo. Sino sa apat ang naghihilik?
Apat eh, isa boses.
<laughs> Kaya nga daho eh.
Apat ang mukha eh, isa boses. Matutulog na talaga ako, bahala ka. <laughs>
<laughs> Ayan na po, matutulog na po.
Lahat ko talaga ako.
At ibinalot na niya. <laughs> Ibinalot na niya ang sarili niya sa kumot.
Tatakbo ko ng bimpo.
<laughs>
Para di marinig yung boses ko. Mangin, Cheche, kahit anong takip mo dyan.